I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky.
Ayan mga kamaestro, meron tayong bagong project, bumper lang. Ano siya? Uh, Mercedes. Mercedes na racing car, two-door. So ayan, bumper lang. Pinlagyan natin yan ng fiber sa loob. May putok siya rito eh. Lagyan natin ng, sinapian natin ng fiber sa loob mga kamaestro. Tapos dito, ganun din. Ayan sa ilalim oh. Ayan mga kamaestro, ayan, kita nyo. Ayan. Ayan, lagyan natin ng fiber. Dito, ganun din. Ayan. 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 So, ang tama niya dito, putok. Ito yan. Putok siya rito. Hanggang dito. Putok yan, diretso. Basag siya. Lagyan natin siya. Ngayon. Lagyan natin siya ng primer. Be-blendingan lang natin siya mga kamaestro. Para hindi makaiwanan yung kulay dito. Uh, papakita ko sa inyo paano tayo magbe-blending. Hindi natin siya bubuuin ng kulay at saka perlas. Perlas nga pala ito mga kamaestro or pearl white. Lulo kung tawagin sa Arabic. So yan. Papakita ko sa inyo paano mag-blending ng kulay at lulo. Pero yung top coat niya, ipupull natin. Uh, sige pa mga kamaestro, abangan natin ang next video niya. So yan mga kamaestro, merong napanot ng pag-ihaw sa kanto. Obligado ispatan natin yan. Kikita niyo itim na yan. Patan lang natin siya ng konti. Yan. Huwag niyong biglain. Pagka-ispat niyo ng kapraso, yan. Ganyan lang ganyan. Hanggang sa mawala yung kanyang itim. Yan.
Yan. Yan. Ganyan lang siya. Para hindi siya, hindi halatang nagsapyaw tayo. Yan. Yan. Huwag niyo lalakihan. Yan. Ayos na yan. Natakpan na siya. Pwede na yan. Hindi natin mailalim. Wala. Ayan. Ayan mga kamaestro. Patan lang natin yung may mga konti-konti. Ayan. Kasi makikita yan eh. Sabi ko nga sa inyo, blending lang. Hindi po pwedeng bugahan natin ang buo. Ayan. Ito lang para hindi umabot. Pitik-pitik lang. Hihilain nyo para nang noon hindi kumapal. Ayan. Ganyan muna natin siya. Palayo, pababa. Huwag natin bubugahan siya na papunta ron. Alam niyo kung bakit? Kasi pag binugahan natin siya na papunta ron, yung dusting ng pintura, pupunta na ron sa kalahati, mahigit yan. Aanggi na yan doon. Kaya kailangan, pag nagpupunto tayo ng puti, pababa mo ng ganyan. Yan. Pababa muna. Palayo. Ika nga. Kita niyo mga kamaestro? Yan. Huwag niyo muna siyang bibiglain. Yan. Yan na. Palayo doon sa dapat maanggihan. Ganyan muna. Ayan. Yan. Okay? Yan. Para hindi maanggihan yung ibabaw. So, yan. Iingatan kasi natin dyan yung hindi dapat mabugahan. Yan. Yun doon sa baba, walang kaso yan mga kamaestro. Kasi bubugahan naman talaga natin yan. Ang iniingatan lang natin dyan mga kamaestro, itong bandang itaas. Yan. Yan. Okay. Yan. Patan na rin natin yung mga nakikita natin, yung mga itim-itim. Yan. Walang kasong bugahan natin yan. Yan. Ingatan lang natin itong portion na to. Kasi hindi natin bubugahan ng buo yan. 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 Huwag nyo kakalimutan, puro pababa muna. Yan. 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 Dito, walang kaso yan ha. Bubuhin natin yan mamaya. Ganyan muna mag-blending tayo. Pupondo muna natin ng kulay. Kasi ang perlas, dalawang klaseng pintura yan mga kamaestro. Yung kanyang base, ito nga yon, at yung kanyang, ayan oh, palayo oh. Kita nyo? Ayan oh. Ayan. Yan ang isasatip ko sa inyo. Yan. Yan. Diba? Hindi siya, hindi siya umabot dito sa dulo.
Kasi palayo siya. Hmm. Yan. Yan na. Yan ang mga sikreto na itinuturo ko sa inyo. Paano magbe-blending. Lalo na sa mga baguhan, sa mga spot repair. Yan. Ang tawag po dyan ay spot repair. Okay? Yan. Kita natin siya rito. Palayo uli. Ayan, kita nyo? Palayo uli. Ayan. Pasensya na kayo, malikot yung camera natin. Uh, tinitiyak ko lang na mapapanood ninyo yung paano tayo mag spot repair. Yan. Palayo muna siya. Ganun. Huwag siyang, huwag niyong bubugahan ng pataas. Yan. Hahanginan natin siya. Ganyan ang ganyan mga kamaestro. Pag nagbe-base muna tayo, ayan, base coat nga yan. Ganyan ang ganyan lang muna, diskarte ha. Ngayon sa perlas, papakita ko rin sa inyo kung paano. Kasi kailangan to, yung diskarte na to, kailangan magsara, uh, hanggang sa magsara ito. Pahanginan muna natin siya, patutuyuin muna natin siya mga kamaestro. Huwag niyong bibiglain para hindi kayo agusan. Yan, uh, kung nakipapansin ninyo, uh, pinahanginan ko talaga siya muna. Pag natuyo siya, tatakpan uli natin hanggang sa magtakip na siya mga kamaestro. Hanggang sa magsara siya, ipapakita ko sa inyo kung paano ang pagbe-blending mamaya sa perlas. Pakikita ko sa inyo mamaya, pag final na yung pagtatakip natin itong base, medyo be-blendingin natin siya ng bahagya. Okay, sige po. Till next video tayo mga kamaestro.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
So, ayan na mga kamaestro, tuyo na. Pero bago natin ito binugahan, nakita nyo naman, pinahanginan natin. Pinahari, pina, pina, pinunasan natin siya. Nabubulol na si kamaestro. Pinunasan natin siya ng taklo. Yung basahan na medyo malagkit. Para lang nun, yung alikabok na umanggi sa mga parts na to ay makuha natin. So ngayon magbe-blending tayo ng base. Base pa to. Nakita nyo sarado na mga kamaestro. Base. Kanina pinakita ko sa inyo sa nauna natin video. Kanina pa yung primer. Pero ngayon sarado na. Ngayon kaya tayo magbe-blending mga kamaestro para yung anggi hindi masyado. Oh. Pipitik-pitikin lang natin siya dito mga kamaestro. Dulo. Yan. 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 Pitik. Bagya lang mga kamaestro. Yan o. Yan o. Kita nyo? Yan. Yan. Para makuha natin yung, umaga, hindi siya magkaroon ng halata na yung base niya ay kitang-kita na na nag-anggi tayo, na nag-blending. So, yan. Ayan. Yan. Dito wala tayong problema sa gawin natin kasi ilalim eh. Dito lang tayo medyo nag-iingat mga kamaestro. Yan. Pitikan pa natin siya ng bahagya. Yan. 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 Hey. Yun. Yan. Okay na. Itong portion na to ay sarado na rin natin. Yan. Yan. Bigyan na natin siya ng bagya. Yan. Yan. Para yung kanyang dugtungan ay hindi mahalata. Yan. Okay. Sige po mga kamaestro. Sa lulo naman tayo. Ayan na mga kamaestro. Mag, mag-spray na tayo ng lulu or perlas. Pata muna natin tong kanto na inanuhan natin kanina. Yan. May itim kanina. Yan. Hindi natin pwedeng solidin niya kasi mag-iiba siya ng kulay. Yan. Dalawang solid ang gagawin natin dito mga kamaestro. Bubuhin muna natin ng ganyan. Yan. Saka tayo mag-blending. Yan. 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 Kita nyo? Yan. Yan. Huwag mo natin paabutin ng todo ron. Yan.
So, solid muna natin siya. Yan. Dito. Solid yan. Yan. Yun. Yan. Saka tayo magbe-blending sa pinagduluhan niya. Dito solid muna natin to kasi puti ito kanina eh. Yan. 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 At tumawid yung ating hose. Mahirap na. Pasensya na kayo mga kamaestro, malikot. Yan. Yan. Solid natin siya. Yan. Yun. Solid. Yan. Pag, pag buga natin ganyan, pagbalik, yun ang tinatawag na one full coat mga kamaestro. Yan. Yun. Okay. Tapos, dito tayo sa ilalim kanina. Uy. Dito tayo rito. Pasensya na kayo. Cellphone hawak natin eh. Hindi, hindi, ano, hindi GoPro. Kaya hindi tayo maka forma ng maayos. Okay. Pasensya na kayo. Gusto ko lang talaga maiparte sa inyo yung ating kaalaman. Yan. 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 Kita nyo naman kung gano'n lang yung primer kanina, di ba? Yan. Yan. Mamaya natin siya iabante ng konti kapag ka pangalawa. Pangalawang full coat na. Yan. Okay. Yan. Siguraduhin lang natin na maispatan natin lahat ng perlas. Okay. Ganon din sa pangalawa, mga kamaestro. Ganon din ang paraan natin. Kung dito yung primer, mabante tayo ng konti rito, mapapansin ninyo. Diba? Yung primer niya hanggang dito dati. Bumuga tayo ng perlas na magpas dito. Perlas na to eh. Ngayon yung ikalawa natin mga kamaestro, palalagpasin lang natin ng bagya rito. Hindi natin paabutin dito sa dulo ha. Kasi mag-iiba kulay niyan. Ganyan lang yan. Pipitikin lang natin siya ng ganun. Ganun lang ang paraan ng mga kamaestro. Panoorin nyo lang yung mga video natin, paulit-ulit lang. Kahit paano matututunan nyo na yan. Meron kasi mag-actual, gawa ng cellphone yung gamit natin, kaya medyo parang hirap tayo na ipakita ng maganda. Ah, sige pa mga kamaestro, kahit paano sana may natutunan kayo. So ayan mga kamaestro, nakapag uh, dalawang full coat na tayo ng perlas o lulu. Ayan, kung mapapansin ninyo, ito tuyong-tuyo. Ibig sabihin, itong parte ito tuyong-tuyo, ibig sabihin hindi umaabot yung kulay o perlas dito sa gawing ito. Kaya kita nyo, ayan, oh. Ayan, oh. Tuyo siya, di ba? Etong basa, oh. Ibig sabihin, nandyan lang yung kanyang pintura o yung kanyang perlas. Nasa gawi lang na yan. Ayan. Tuyo-tuyo yan, oh. Ayan, oh. Kita ninyo, tuyo siya. Hindi siya nagkaroon ng ang, ang perlas o kulay. Ayan. Ayan. Mapapansin nyo kung saan lang umabot yung kanyang kulay. So, ayan, oh. Obligado umabot siya rito kasi yung primer niya nandito, di ba? Obligado umabot siya ng konti. Ayan. Ayan, mapapansin niyo, ayan. Tingnan natin sa liwanag. Ayan. Ayan, kita niyo yan, oh. Ayan. Ayun yung kanyang kulay at yung kanyang perlas. Umabot siya hanggang dito. Ayan, oh. Maninag ninyo, ayan, oh. Pero hindi siya umabot dito sa dulong ito. Sa gawin na to. Hindi siya umabot dyan. Ayan. Pag blending kasi natin ganyan ng perlas, pag ganyan, pakapra-kapras ang gano'n. Dito, may, dahil mahaba siya, medyo pahabain lang natin ng konti. Ayan, kita nyo, ayan yung liwanag nyo. Hanggang dyan lang yung kanyang perlas. Ayan, dito hindi umabot, oh. Ayan, makikita nyo naman eh, ayan, oh. Ito yung kanyang perlas. Ayan siya, ayan. Ito, buo ito. Buo yan. Ayan dyan. Ayan, sige mga kamaestro, magbubuga na tayo ng top coat. Yung top coat niya, buo yan. Obligado yan mga kamaestro. Hindi pwede blending ng top coat yan. Obligadong buuin natin yan. Yung kasi pag-blending ng top coat, depende yon sa sitwasyon o problema ng sasakyan. Ito buo to, obligado. Sige po mga kamaestro, bubuga na natin siya ng top coat. Till next video po tayo.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Night, Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
So, ayan na nga po mga kamaestro. Nakatapos na tayo. Sa wakas, awa ng Diyos tayo ay nakaraos na naman. Yan, dating gawin mga kamaestro. Nakachamba na naman tayo. Ayan. Kita-kita niyo yung parting may primer dati eh, di ba dyan? Uh, nakaraos na naman tayo mga kamaestro. Nakachamba na naman ang inyong kamaestro. So ayan, full coat siya. Full coat ng top coat. Obligado yan mga kamaestro. Ayan. Kita nyo na. Raos na naman tayo. Awa ng Diyos, wala tayong naging problema mga kamaestro. Ayan, nakita nyo naman ha, hindi tayo nagbuga ng kulay dito sa ibabaw na to. Tayo nagbuga ng kulay, top coat lang yan. Okay, sige po mga kamaestro, sana po ay may natutunan kayong muli sa ating ginawang pag-aaral. O, sige po mga kamaestro, till next project po ulit tayo.
I'm walking.